Magandang umaga. Ito nga pala yung araw na babiyahe kami pauwi ng Catanauan, Quezon Province. Time check, 2:30 a.m. nga pala kami bumangon para makapag-prepare na. Hindi nga ako gaano nakatulog dyan. Ewan ko ba kung bakit, baka excited lang ako. Medyo makulimlim nga nung araw na yon. At medyo maambon-ambon na din. At pagpasok nga namin ng Lucban, Quezon, doon na bumuhos ang malakas na ulan. Kahit malakas nga ang ulan, tuloy pa din sa pagbiyahe, walang hinto-hinto. Para maaga kaming makarating ng Catanauan Bayan. Pagkarating nga namin ng bayan ay maulan pa din. Doon na kami nag-almusal. Hinintay nga lang namin na tumila ang ulan at umakyat na kami ng takbakang ibaba. Nakarating na nga kami dito sa bundok. Mapapansin mo nga dito na maputik pa ang kalsada. Kaya nagbota na ako dyan para makapag-ikot-ikot sa paligid. Napansin ko nga dito ang puno ng bayabas na madaming bunga. Sa sobrang hinog nga dyan, naglalaglagan na. At amoy na amoy mo ang bayabas sa paligid. At gumawi naman ako dito sa kabilang kubo. Pinuntahan ko nga dito yung katabing puno ng mangga. Ito nga yung paborito naming tambayan sa tuwing umuwi kami ng probinsya. Gumawi nga ako sa likod bahay at nakita ko si kuya na may dala ng buko. At nakapagluto na rin pala ako ng ulam namin dyan para sa hapunan.